Hello, mega love shout out. Ayan. Usog natin itong kaldero. Andito tayo ngayon, guys, sa probinsya, siyempre. Ito, daing na pinakuluan na may kangkong. Ang sarap. Sarap. Ay, buli. Ang sarap. Ang asim. Yan yung kataw sa yan sila. Diba? Asim.
Ano na, masim.
Pero sarap. Ito masim niyo. Suka to.
Mahamis-hamis yun.
Ito ang sarap, oh. Nakakilig. Parang nung una kitang nakita. Ako'y kinikilig. <laughs> Doon kita unang nakita doon sa kanto. Nakatingin ka sa akin, di ba? Alala mo nun? Ha?
Kinilig ka mo kaya?
Andun ka sa kanto, nakita kita, may bigote ka pa nung time na yun.
Kinilig ka mo kaya?
Oo. So, may gwapo pala dito sa nursery.
Ganyan mo lang yan niya. Baka gumawa ka lang sa ako. Kaya ganungan ako.
Sabi ko, may gwapo pala sa nursery.
Sabi mo, tiga-tagbak.
Tapos, tinitingnan kita.
Tiga-tagbak na tayo.
Kailang, nung time na nakita kasi kita, may bigote ka pa. Pero nung tiningnan kita mula ulo hanggang paa, sabi ko, "Oh, Richard Gomez, ikaw ba yan?" Ano ba yun? Ganda ng tindig, hindi malaki ang tiyan, hindi payat, hindi mataba, tapos maganda yung korte ng katawan. Kaya nung nakita kita, sabi ko, "Oh, Richard Gomez, ikaw ba yan?" Tapos nakatitig ka naman sa akin.
Doon na buo ang pag-ibig. Ilang taon na tayong kasal? 30 years.
Dami nagka-crush sa ako.
Dami nagka-crush sa'yo.
Kung naging malupit ako sa babae, dami ko siguro hati sa luwas.
Buti hindi ka mahilig sa babae, no? Kasi kung nagkataon na mahilig ka sa babae, naku, dami mo sigurong ano. Pero halimbawa man, nagkaano ka.
Swerte kamo, swerte kamo man. Kung di ako naging may kaya. Kasi kung may kaya, may pangporma, may pera.
Naku po, Naku po, patay yan. Ano ka di, sa panahon ngayon di, wala na sa itsura ang pagiging babaero.
Sa mga narating kong lugar-lugar, dami na ako nagkagustong mga magagayon pati. Ngayon, ang taga Ormoc, pamangkin ninyo, nagpaano lang sa Marikina.
Oh. Nagka-crush sa'yo?
Ang tugang niya, tinatawag na tisoy kasi yung mga taong namula.
Tisoy.
Maputi na namula. Ang ganda rin tugang na dala.
Tapos? Ano nangyari?
Gusto rin ako nun, kaya nga lang ang pangarap ko, ayaw ko ng tiga malayong lugar.
Kung talagang pag-ibig niya, kahit taga saan pa yan, susundan mo. Hindi talaga yung pag-ibig. Kung talagang, Oh, dito.
Ito dyan?
Kung talagang pag-ibig na yun, di, kahit taga Ormoc pa yun, taga Mindanao, o kahit taga saan pa yun. Tapos, paano mo iniwasan?
Na, di ko man nga inano. Di ko man niligawan.
Ah, di mo niligawan? Sabi mo maganda.
Kay abo ko ngani. Di ba istorya ko abo niyo, ano, kasi na lugar.
Ang gusto mo talaga Bicolana?
Ako wala naman
ako. Sa Bicol, basta ang ano ko, pag uwi mga amo mo sa Manila, trabaho. Sarong uwi ning bakasyon.
Sa tingin ko, ano, di mo lang talaga natagpuan nun ang tunay na pag-ibig. Kasi ako noon, ano, kahit taga saan ka eh, taga ibang planeta ka pa. Pag nagustuhan ko, love ko. Maski gwen agum, joke lang. <laughs> Joke lang, kaya nga.
Totoo naman.
Iniwasan ko naman eh.
Iwas.
Kaya nga naging tayo kasi iniwasan ko.
Iwas lang.
Kalib ka di kita ka, oh. Hindi.
Kaya pala may naamoy ako eh.
Kala ko andito si Ate Angie. Kaya pala sabi ko, "Ate Angie, Ate Angie," walang nasagot. Di ba ito yung kay Teacher Aw? Ito. Wala kang ihawan? Ah, wala ka bang ihawan, di?
Wala pa man lang. Wala kagawa ko ba?
Ah. Then, ito rin yung mga mani. Lumalaki na siya. Yung 3 weeks niya, guys, ito yung itsura. Mukhang hindi siya, ano, mataba ngayon. Hello guys, ito yung ating mga mais, malalaki na siya, oh.